So, good morning mga kapigmate. So, pinakain na natin yung mga baboy na to. So, yung iba. So, update tayo dun sa isa nating baboy na nawala ng gana kumain kahapon. Nawala ng gana kumain. So, nawala siya ng gana kumain. So, buntis po siya. Siya ay si Fiona. Ayan. So, sabi ko, update ko kayo ngayon after one day. So, after 24 hours, kasi kahapon ng umaga nung nagpakain tayo, nawalan siya ng gana kumain. Nawalan po siya ng gana kumain. Tapos, ang ginawa natin, on the spot, nagtanggal tayo ng pakain sa baboy. So, mano-mano lang, nilipat natin sila sa isang kulungan. Tanggalin lang natin lahat. Kailangan walang matitira. Tapos, maghapon, umaga hanggang tanghali, hapon, wala tayong pakain. Tapos, kinabukasan tayong papakain. So, yan siya. Oh. Sa ganyan mga kapigmate, mapapansin nyo na gusto niya nang kumain kasi kumakain at mga ano niya. Oh. Yung tipong humihingi na siya ng pagkain, pero hindi pa siya yung parang umiiyak para humingi ng pagkain, pero parang gusto niya na. Tingnan nyo. Pagmasdan nyo, nakatayo na siya. Kasi kung wala pa rin gana yung kumain mga kapigmate, nakahiga lang yan. Hihigaan lang kayo ng baboy nyo. Kung wala talaga siya, kung wala na siyang gana kumain, kung wala pa rin gana kumain. So ngayon, dahil maghapon natin siya, ay ano, dalawang kainin siyang hindi nakakain, tapos ngayon papakainin natin. So, ang gagawin natin, kahapon ang pakain natin dito, wet feeding, kasi wet feeding ako dito sa mga buntis at inahin natin mga kapigmate, ano, wet feeding tayo. Tapos ngayon papakainin natin, bibigyan natin siya ng dry feeds. Dry feeds lang po, tapos grower feeds bibigay natin mga pigmate. Yun talagang pakain ko. Titingnan natin kung bumalik na ang gana ng kumain. Pero tingin ko dito mga kapigmate, bumalik na po yung gana nito kumain. Normal na dami ng pakain ko dito mga kapigmate ay 1.5 kilo sa maghapon. So ang gagawin natin ngayon, bibigyan lang natin siya ng kalahating ng 1 kilo maghapon, tapos kada kain niya kalahating kilo na kalahating kilo. Kasi ano mga kapigmate, kaya hindi ko pa masyadong bibigyan siya ng ano, kung sakasakaling kakain siya, hindi ko pa siya pwedeng bigyan ng marami. Ayaw ko mga kapigmate na tuloy ano yung mawala ulit yung gana niya kumain. Ang kailangan natin makarecover siya. Ayan. So, ito yung feeds niya. So, kalahating kilo lang bibigyan natin sa umaga, tapos kalahating kilo sa hapon. So, kahapon, wet feeding tayo. Yan, basa-basa pa. Yan, ang gagawin natin, lalagyan natin ito. Okay, dry. Tingnan natin. So, yun. Kalahating kilo lang mga kapigmate. Huwag sosobrahan ng bigay. Kasi, pag sumobra ulit ng bigay tayo mga kapigmate dyan, maaaring mawalan ulit siya ng gana. So, makita nyo, ito siya oh. Medyo may kalakihan na yung tiyan niya mga kapigmate. So, maganda na rin yung katawan niya. Ayan. So, ganon. Ito, pagmamasdan pa rin natin mga kapigmate kasi sa kalahating kilo, pwede sumobra pa yun ha. Sa totoo lang, dapat 1/4 nga lang eh. Eh, dahil sa excited ko naman, kasi kanina kita nyo naman, ayan na nga. Ayan. Oh, wala na ulit siyang gana. Medyo madami kasi nailagay ko. Dapat 1/4 nga lang. So, tatanggalin muna ulit natin yon. Oh, hindi. So, titingnan lang natin. Baka naman mauubos niya. Nanguya pa, ngaya pa lang siya eh. Kasi ganyan mga kapigmate, pag ganito talagang may ano, dapat konti lang pala muna. Kasi ang ano ko, 1/4 konti lang yun. Pero nadala ko sa ano niya kanina na kumakahingi ng pagkain ay masyadong ano, parang excited na excited, excited sa pagkain. Kaya binigyan natin ng kalahating kilo. So kunin na natin ang iba. Ah, sige, sige na, kain. Sige, ayaw. Ayaw niya ibigay. Ayan, okay, kakainin naman pala. So, sa susunod mga kapigmate, pag kayo naman ay nagka-experience ng ganito, mas maganda konti lang. Tapos, kung wet feeding, ang feeding nyo sa kanya, i-dry nyo siya. Yan. Hindi pa masyadong, ano siya mga kapigmate, hindi pa masyadong nakaka-recover yung panlasa niya. At least, kumakain na po. So, yun. Mapapansin nyo sa pagkain niya, mabagal mga kapigmate. So, kalahating kilo. Napakabagal niyang kumain. Ibig sabihin, hindi pa masyadong nakaka-recover. So, ang sunod na pakain nito, natin kalahating kilo ulit, hapon na. So, pero mukhang nauubos, oh. Yan. So, ganyan lang mga kapigmate, pag ang ginagawa ko, pag nawawala ng gana sa kumain yung baboy talaga mga kapigmate. Pag alaga ko, yung on the spot, ay tatanggalin natin ang pagkain. Tapos, basta pag nakita nyo yung baboy nyo na, sabihin natin na Nawalan ng gana, sabi may natira, hindi nabawasan yung pagkain, inamoy-amoy lang yung pagkain, o kaya naman halos maubos yung pagkain pero may mga natira pa. Yun, lahat ng sign na yun mga kapigmate, madali nyo naman makita yun eh pag nagpapakain kayo sa baboy nyo, lalo na sa inahin. Once na hindi maubos yung pakain nila, so yung hindi nakaubos mga kapigmate dito sa ating inahin, pag lahat ng pagkain nun, tanggalin nyo na agad, tapos wag nyo na lalagyan ng pagkain. So tubig na lang mga kapigmate na may kasamang dextrose powder. So ngayon, hintayin lang natin siya makaubos. Pagkaubos niya, ang gagawin natin, maglalagay ulit tayo ng tubig na may dextrose powder. So yun lang, alalay lang tayo doon sa dextrose powder. Pero wag natin siya bibiglain sa kain mga kapigmate ha. Diba, ganun lang, napakasimple lang. Pag nawala ng gana kumain, on the spot, tanggalin ang pagkain. Tapos huwag pakainin sa loob ng 24 oras. Kinabukasan, pakain. Kung wet feeding, subukan pakainin ng dry ang baboy. Pag dry feeding naman kayo, try nyo pakainin ng wet feeding ang baboy nyo para maiba yung panlasa niya mga kapigmate. Masabik siya sa feed. So, papansin nyo, kanina pa, oh, hindi pa rin ubos yung kalahating kilo mga kapigmate. Oh. Pero, malapit na maubos. So, ibig sabihin nito, okay na, bumalik ng panlasa niya pero hindi pa masyadong bumalik. Kasi mga kapigmate, kung yan ay okay yung panlasa ng baboy natin, yung feeds na nilagay natin na yan, sandali lang yan, di ba? Kung may mga alaga kayo ng baboy, alam nyo yun. So, nyo, para napakahinhin niya kumain. Napakahinhin niya mga kapigmate. Oh. Tapos na siya kumain mga kapigmate. Naglagay na tayo ng tubig. So, gagawin natin, maglalagay tayo ng dextrose powder. So, ito yung siya, yun oh. Maano na siya, energetic na. Sorry, malabo camera. Tapos, itong dextrose powder, so ganyan lang maglagay. Yan. Yan, ganyan lang. Tansyahan na lang. Kasi namatay ko ng po. So, ang tubig mga kapigmate ng baboy na nawala ng gana kumain. Tapos ngayon, recovery pa siya. Iinom at iinom po yan. Yan ang mahalaga. Kahit hindi sakto yung dami ng pakain natin sa kanya, basta't may dextrose powder, malaking tulong yun para hindi siya manghina. So, yun lang mga pigmate. Yun lang mga kapigmate. Sana may natutunan kayo dito sa vlog natin mga kapigmate ngayong araw na to. Good morning, good morning sa inyong lahat. So, isang araw na problema. Pagkalipas ng 24 oras ng problema sa baboy, tanggal. O, yan lang mga pigmate ha. Prevention. O, Sabihin natin na mas magandang pag-aralan nyo yung dahilan at kung paano natin masusolusyonan. Yun lang ang ginagawa ko mga kapigmate. Hindi kailangan ng kahit anong gamot, hindi kailangan ng kahit anong i-inject sa baboy. Wala po kayong gagawin kundi magbawas ng pakain o tanggalin ang pakain sa ganong problema. So, yun lang mga kapigmate. Bye-bye!